Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril 25, 2025. Sa pag-greet mo sa araw na ito, isang paalala ang dumating upang maglaan ka ng ilang sandali upang pahalagahan ang kagandahan ng iyong paligid. Sa ilalim ng matamis na liwanag ng buwan, malalim na hinihikayat ka na magsama-sama kasama ang iba, at yakapin ang enerhiya ng pagkakaisa na tumutulong sa pagbuo ng matibay na koneksyon at pagkakasundo. Ang pagsasama-sama ng mga tao sa ganitong uri ng enerhiya ay isang napakamahalagang aspeto sa iyong buhay ngayon. Hindi lamang ito isang pagkakataon para makipag-ugnayan, kundi para rin makuha ang mga bagay na makapagpapalakas sa iyong espiritu at sa iyong sensibilities. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, siguraduhin mong itinutulak mo ang iyong sarili patungo sa mga karanasang magpapayaman sa iyong kaluluwa. Bawat bagay na iyong pinipili ay may layunin, kaya mag-ingat sa pagpili ng mga karanasan na makatutulong sa iyong paglago at pagpapalawak. Sa araw na ito, habang ang buwan ay nananatili sa Aries, masasabing isang matinding enerhiya ang bumabalot sa iyo. Ang ganitong posisyon ng buwan ay may kakayahang magbigay sa iyo ng lakas at sigla upang magsimula ng mga bagong bagay, gawin ang mga hakbang na matagal mo nang tinatangka ngunit natatakot gawin. Ang impluwensya ng buwan ay nag-udyok sa iyong ambisyon na lumabas at magpamalas ng lakas upang makamit ang mga bagay na nais mo. Sa pagkakataong ito, gamitin mo ang enerhiya ng apoy na ito para magtulungan ka at ang iyong mga pangarap. Magiging malinaw ang iyong mga layunin at magiging puno ka ng tiwala upang sundan ang mga ito ng walang alinlangan. Kung may mga plano kang matagal nang nais simulan, ngayon na ang tamang panahon upang magsimula ng mga hakbang na magdadala sa iyo ng tagumpay. Ngunit, sa kabila ng mga positibong energies na hatid ng araw na ito, may isang mahalagang aspeto na dapat mo ring pag-isipan, ang pagpapatawad sa sarili at ang pagbitaw sa mga nakaraan. Kung may mga sugat na dala-dala mo mula sa nakaraan, maaaring ang mga ito ay nagpapabigat sa iyong puso. Ang mga hindi malulunasan na hinagpis at galit ay nagsisilbing mga pader na humaharang sa iyong tunay na kaligayahan at kapayapaan. Kaya ngayon, itapon mo na ang mga pasanin na iyon, ang mga emosyon na hindi na nagdadala ng kabutihan sa iyong buhay.
Huwag mong hayaang ang mga sakit ng nakaraan ay maging sagabal sa iyong magandang bukas. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang linisin ang iyong emosyonal na espasyo at magbigay daan para sa mga bagong posibilidad at oportunidad na makakapagbigay halaga sa iyong mga pangarap. Sa pagbitaw mo sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong paglago, malaya mong mapapalitan ang mga iyon ng mga karanasang magbibigay sa iyo ng mas malalim na pananaw at kasiyahan sa buhay. Isipin mo rin kung paano ka kumikilos at nagpapasya base sa iyong paghahanap ng kaginhawahan. Minsan, ang pinakasimpleng mga bagay ay siyang may pinakamalaking epekto sa ating kalagayan. Ang mga maliliit na detalye ng buhay, tulad ng iyong tahanan, ang mga oras ng pahinga, at ang mga simpleng kasiyahan na hatid ng araw, ang siyang magbibigay sa iyo ng tibay upang magpatuloy sa iyong mga pagsubok. Sa iyong pananaw, mahalaga ang pagiging stable at maayos ang iyong kapaligiran upang maging mas maligaya ka sa iyong kaisipan. Ang pagkakaroon ng balanse sa iyong buhay ay magbibigay sa iyo ng higit na kalayaan upang mag-focus sa iyong mga ambisyon, at ang pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay ay magsisilbing sandigan sa mga matatayog mong pangarap. Kung natutunan mong magbigay halaga sa mga simpleng bagay sa iyong paligid, mas madali mong makakamtan ang mga bagay na talagang mahalaga sa iyo. Huwag mong balewalain ang mga maliliit na bagay sa iyong buhay. Ito ang magsisilbing lakas upang magpatuloy ka sa iyong paglalakbay. Habang ang araw ay umuusad, tandaan na ang iyong pananaw at pagdedesisyon ay may malaking epekto sa iyong kapaligiran. Kung magpupursige ka sa mga bagay na magdadala sa iyo ng kasiyahan, ikaw ay hindi lamang magiging matagumpay, kundi magiging inspirasyon ka rin sa mga tao sa iyong paligid. Ang bawat positibong hakbang na gagawin mo ay magsisilbing ilaw sa daraanan ng mga tao sa iyong paligid. Sa bawat magandang desisyon na gagawin mo, mas madali mong makikita ang mga posibilidad ng tagumpay at kaligayahan sa iyong buhay. At ang mga magagandang desisyong ito ay hindi lamang makikinabang ang iyong sarili, kundi magbibigay din ng positibong epekto sa iyong mga mahal sa buhay at sa iyong komunidad. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay asul. Ang asul ay isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, kalinawan, at positibong enerhiya. Kapag isinusuong mo ang kulay na ito, nagiging mas madali para sa iyo na ma-access ang iyong inner calm at magpatuloy na maging maligaya. Ang maswerteng numero mo naman ay 1, 3, at 6. Ang numerong 1 ay nagdadala ng lakas ng pagkakaroon ng liderato, ang 3 ay nagsasaad ng creative energy, at ang 6 ay naugnay sa kabutihan at harmony sa pamilya at komunidad. Ang mga numerong ito ay nagsasabi sa iyo na ngayon ang tamang oras upang maging leader sa iyong buhay at sa iyong mga pangarap. Para sa maswerteng gawain, magandang maglaan ng oras upang mag-organize o maglinis ng iyong trabaho o tahanan.
Ito ay hindi lamang magbibigay daan sa isang malinis na espasyo, kundi magsisilbing simbolo rin ng iyong mga pagpapasyang magpatuloy sa buhay ng mas malinaw at mas maayos. Sa pagtatapos ng araw, magsalamin ka sa mga hakbang na ginawa mo at sa mga desisyong iyong napili. Kung ngayon ay natutunan mong bitawan ang mga pasanin ng nakaraan, nakahanda ka ng tanggapin ang bagong mga oportunidad na darating sa iyong buhay. Huwag matakot magbago at magpatuloy, sapagkat ikaw ay patuloy na lumalago at natututo. Ang buhay ay isang paglalakbay ng mga hakbang, huwag mong gawing mabigat ang mga hakbang na iyon dahil sa mga bagay na hindi na makikinabang sa iyo. Ngayong araw, bitawan mo ang mga bagay na hindi na kailangan, at tanggapin mo ang mas magaan na pakiramdam. Kung tapat ka sa iyong sarili at sa iyong layunin, walang makakapigil sa iyo upang makarating sa iyong mga pangarap. Tumatakbo ang oras, at bawat sandali ay may mahalagang layunin para sa iyong pagpapalago. Pagtuunan mo ang mga bagay na talagang makakatulong sa iyong pag-unlad, at magtiwala na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas masaya na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.